Sa video itong idol, nanguha tayo ng balanghoy or kamote kahoy. Yan, para gawin siyang iraid. Tapos yung sangkap niya na kumuha kami ng dahon ng saging. Yan, iniinit sa baga para hindi siya mabilis mapunit. Kaya iniinit yung dahon ng saging. Pagkatapos niyan, idol, nagbalat kami ng kamote kahoy.
Wow.
Yan, babalatan yung kamote kahoy. Tapos nilagay namin sa balde na may tubig kasi hugasan siya para makuha yung dumi niya. At yan, idol, niraraspa na yung or ginigiling na dyan yung kamote kahoy. Yan sa stainless na yan. Yun yung panggiling dyan or pang tawag sa Bisaya, raspa ng kamote kahoy. Tapos may sangkap din siya na buko, idol, yung bukayo. Na magulang na buko, yan na yung namin na hinalo. Tsaka meron din kaming panggata, idol.
Wow.
Yun yung mga magulang na niyog, yung laya na niyog. Yun yung ginagawang gata. Pipigain yan, tapos yung katas nun yan yung panggata namin. Ayan, okay na idol, tapos na yung mga sangkap niya. Tapos yung dahon na sangkap, okay na rin. Nainit na rin. Tapos yan, nilaraspa pa yung, o ginigiling pa yung kamote kahoy. Ayan mga idol, yan yung para gawing iraid. Ang kamote kahoy na yan, ano pa yan, pipigain pa yan. Para matanggal yung katas. Kasi nakakahilo yun eh, kung hindi yan ang katas niya idol, katas ng kamote kahoy yan, yan, tinatanggal yan na yan, tuyo na siya. Natapos na yan, napiga. Pagkatapos niyan, lagyan ng yan yung mga sangkap, nilagay na yung buko, yung magulang na buko, yung bukayo.
Oh no!
Bukayo yan sa Bisaya. Ewan ko sa Tagalog kung anong tawag doon. Yan, hinalo na siya. Tapos nilagay na namin sa planggana.
Wow.
Yan. Ayan yung gata, idol. Piga na naniyog na alay ng niyog. Yan ang ihalo din dyan sa dinurog na kamote kahoy. Para gawing iraid. Siyempre, pag mga ganyan, idol, nakakamiss din pag mihira lang yan, nilagyan na ng katas ng
We, di nga.
Wow.
gata. Gata ng niyog yan.
Tapos, siyempre lalagyan din niya ng asukal. Kung gusto niyo kung puti, puti na asukal, eh pula lang nilagay namin para mura. Tsaka nilagyan din ng condensed milk para pampatamis din yung idol. Sa inyo niya kung damihan niyo o kung anong gusto niyo, basta sa importante naman dyan matamis. Yan, nilagyan ng brown sugar. Tapos, pagka lagay ng brown sugar, ayan, haloy na siya.
Wow.
Haloy na yan ang ginidgid na niyog sa Bisaya ba? Ginidgid na kamote kahoy nilalagay na sa pambalot na dahon ng saging. Ang ano na yan, ang kamote kahoy na dinurog. Pagkatapos din na naibalot na sa dahon ng saging, ilagay mo na siyempre sa kaldero para lulutuin. Tapos kung gusto mo puno yung kaldero, edi ilagay mo siya ng medyo, di wag mo nang puno ng tubig, mga 1/4 lang ng tubig.
Wow.
Pwede na yan, may pamerienda na kayo. Kaya shoutout sa mga kumakain na itong alupi. Alupi sa Bisaya niyan, idol.
Oh no!
Dito sa Maynila, iraid ang tawag niyan. Mga kakanin ba? Pero sa probinsya, yung tawag na Bisaya, alupi. Yan, idol. Iwan ko sa ibang time kung anong tawag yan. Tapos, pwede, ready na tayo, pwede na pang merienda. Shoutout sa mga nagluluto nito, lalo sa probinsya. Marami ito sa probinsya, idol. Karamihan ko nakikita ito sa probinsya lang parating naluluto. Kaya malaki talaga na ito, ng kamote kahoy, idol.